So ako po ay 9 years ng kongresista, 9 years na mayor. Ang lapit po ng Cavite sa Makati, sigurado namang nakapunta na kayo doon o malamang doon ho kayo nagtatrabaho o malamang may kamag-anak kayong taga Makati, tama? Alam naman po ninyo ang mga benepisyo na ibibigay natin sa Makati, kaya ang gusto po natin ay magawa rin ito sa buong bansa. Una, gusto po natin na makapagbigay naman sa ating mga kababayan ng libreng gamot, libreng atorvastatin, libreng Lesofat, Lipitor, libreng Simvastatin, libreng Erythropin. Alam ng lahat ng mga diabetic, mataas ang kolesterol at mataas ang blood pressure, yung lahat ng gamot na binanggit ko. Pangalawa, tutukan po natin ang daycare, better education. Umpisa pa lang, ayusin na natin ang kabataan, hindi kung kailan grade 5 o grade 6 na. At pangatlo ay better take-home pay para sa ating mga manggagawa. Dapat po wala nang buwis sa overtime, sa 13th month, sa 14th month, at kung anumang bonus na matatanggap ng isang manggagawa.